Ako po si Angel Manalo. Anak po ako ng KRD at Kateni. Mga kapatid po namin sa Iglesia ni Cristo, nananawagan po kami sa inyo dahil nanganganib po ang aming buhay. Sana'y matulungan niyo po kami. Sana po ay pakinggan po rin ninyo ang panawagan ng aking ina, ang kapatid na Tenny Manalo. Maraming maraming salamat po.
Ako po si Kateni Manalo, biyuda ng Ka Erdi Manalo, ang naging tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo sa loob ng 46 na taon. Ako'y nananawagan sa aming mga kapatid sa Iglesia na tulungan ninyo kami dahil may panganib sa aming buhay. Saklolohan ninyo ang aking mga anak, si Angel at Lottie at ang kanilang mga kasama. Tulungan niyo rin ang mga ministro na dinukot at hanggang ngayon ay hindi pa nakikita. Kaawa natin sila at ang kanilang pamilya. At sa aking anak na si Eduardo, sana makausap kita. Mga kapatid, tulungan nawa tayo ng ating Panginoong Diyos. Maraming salamat po sa inyo.